Okay, usapang motorsiklo na naman tayo galing sa ibang bansa. In line with this motorcycle, Honda Giorno, Yamaha Filano. So may bago pang motorsiklo na ipapakilala ko sa inyo mga bossing. Ito ay naman eh collaboration with S Y M at G P X Drone ng Thailand. So yan ang pag-uusapan natin. Ito ang S Y M Tuscany one fifty. Let's go!
Yes!
Para sa kaalaman nyo mga bossing, ang salitang Tuscany nagsimula po yan sa Italia. Andyan yung mga gawa ni Brucelli, Brucelli, andyan sa Italia <laughs> mga bossing, ano? Kumbaga yung mga artist ng Italy, dyan po kinukuha yung disenyo ng mga classic scooter kagaya ng Vespa. Ganyan, dyan pinangalan yung Primavera. Yan yung mga lugar ng Italia na kung saan yung lugar na yan, eh, punong-puno ng ano yan, art gallery ng mga datihang mga magagaling magpinta, mag-drawing, mag-sculptura, sculpture. Andyan po yan. So itong S Y M Tuscany na ipinangalan nga dito, eh, nire-replicate nito yung pagiging classic o yung pagiging artistic ng isang bagay. Kumbaga parang timeless yan. So kung titingnan ngayon natin yung disenyo nitong S Y M Tuscany na ito, eh hindi talaga nalalayo sa linyahan ng mga Vespa, Lambretta, at yung mga kakontemporary pa, lalo na ngayong panahon na to, meron na naglabasan. Dito sa atin sa Pilipinas, meron tayong Yamaha Fazzio. Sa Honda kasi meron Genio, kaso hindi siya masyadong classic ang disenyo eh. More on futuristic po kasi ang pormahan nun. So hinihintay natin yung dumating yung Honda Giorno. Ayan. Siyempre, pag nilabas yung Honda Giorno, lalabanan naman yan ni Yamaha. Lalabas na naman yung Filano. Ano? Sana nga, dalhin dito yan sa Pilipinas, ano? Pero syempre, ito naman si S Y M, kung yung Yamaha at Honda, eh, kumbaga naglalabanan sila, pagalingan sila sa eskwelahan, eto si Tuscany ng <laughs> S Y M, eh ano lang, simple lang, pero umaatake pa ilalim. O, tingnan natin yung disenyo nito ngayon mga bossing, ano? So, nilabas na to sa Malaysia, syempre sa Thailand, S Y M. So, dito sa Pilipinas, iintayin pa natin to, ano? Kagaya ng nakaraan, yung G P X Drone, ang tagal nang inilabas sa Thailand. Two years ago pa, inil-, nirelease na po yon. Ngayon lang po dumating ngayong taon na to dito sa ating bansa. So ito namang Tuscany, hindi natin ina-expect na darating sa Pilipinas, pero soon, syempre conforme sa demand pa rin yan. Ang humahawak ng S Y M dito sa atin sa Pilipinas, ang Mitsukoshi Philippines. Ano?
Nasa sa kanila ho yan. So tara, busisiin natin, alamin natin kung ano ang meron sa motor na to. Kaya bang tapatan yung mga classic scooter ngayon na naglalabasan sa atin sa Pilipinas? At syempre, yung pinaka number one competitor nito, yung Vespa. Meron pa yan, Lambretta, marami pa, Royal Alloy. Syempre, mga motor na yan, mga high-end yan, mamahalin yung mga motor na yan. Sila yung mga nauna pagdating sa mga classic scooter. Etong ino-offer naman ng Tuscany, eh, tipong hindi masyadong mahal ang presyo. So, syempre, unahin na agad natin yung unang-una nating nakikita sa isang motor, yung kanyang headlight. Lahat po ng ilaw mula sa headlight, papunta sa turn signal hanggang taillight mga bossing. L E D na po yan, ano? So, wala ka nang poproblemahin dito na palit-palit bumbilya pa, no? Kasi ang L E D nito mga bossing, napakatibay niyan. Mga matagalan po talaga ang gamit na yan. At bukod dyan mga bossing, eh meron na rin niyang U S B charging port na kung saan pwede kang mag-charge ng cellphone mo kahit mapamalayo yung biyahe mo, ayos na ayos. At syempre, keyless na po ito. Wala nang disusi-susi. At ang maganda pag meron kang smart key, ano, hindi basta-basta nakawin yan. Hindi kagaya ng mga tradisyonal na alam niyo na, natutungkab ng mga masasamang loob yan eh. So ito, smart key system na po yan. Kumbaga, napaka user-friendly na itong smart key system na to. At bukod dyan, meron niyang collapse hook. Kumbaga, sabitan ng inyong mga gamit, mga pinamalengke nyo, naka-plastic. At syempre, yung tangke, makikita natin yan dito sa may harapan. Akala ko nga nung unang tingin ko eh, ano to eh, saksakan ng cellphone. Kumbaga, nasa loob. Yung pala, pag binuksan mo siya, ayan po yung pinakatangke nyo. So, expect natin, ang tangke nito, mga bossing, nasa ibaba, yung sa pinaka-flat floorboard nyo. So, dyan siya nakapwesto kalimitan. Pag dito nasa harapan, yung inyong lagayan ng gasolina. Siyempre, napakalaki ng ano nyo, ng storage compartment nyo. Meron niyang twenty-four liters. Kasi yung sa S Y M G P X drone, ma-, maliit lang yun eh. one fifty c c rin, pero maliit kasi nga yung ano niya, lagayan ng gasolina nandito sa may upuan. So, eh dito sa Tuscany, yung gasolina nyo, ang lagayan ng gasolina nyo dito sa may bandang harapan, kaya naman sa compartment nyo, napakaluwag. Spacious, no? Half face helmet, kasyang kasya rito, pwede mo ilagay. Siyempre, napakaganda pa rin ng kanyang upuan, ano? Napaka-premium at elegante yung datingan. Ito naman, hindi pa to ano, A B S mga bossing. Naka-combi brake system po ito, hindi po siya A B S. Pero syempre, asahan natin, pagka kasi mabenta yung isang item, Ano yan, nag-i-improve yan, nagiging A B S yan kalimitan, ano? Punta naman tayo sa kanyang technical specification. Ito po ay single cylinder, one hundred fifty c c yan. four stroke po ito at air-cooled po. So, hindi ko lang makita sa internet kung ito ba'y two valves or four valves. Pero kasi kalimitan pag unang labas, two valves lang muna yan eh. Kagaya ng G P X drone. two valves lang muna unang labas sa Thailand. Tapos nung nilabas sa Pilipinas, four valves na po. So, syempre, one hundred forty-nine c c yan. Ang max power niyan is eight point five kilowatt at eight thousand R P M. At fuel injected na to, hindi na po to carburetor. At ito po ay C V T. Kumbaga, wala, wala nang piga-piga ng clutch pa. Yung preno niyan mga bossing, naka-disc brake sa harapan, tapos naka-disc brake na rin sa likod. So, equip po yan ng C B S. Ang gulong niyan one hundred twelve by seventy, size twelve po mga gulong niyan.
Ang presyo naman po sa Malaysia ay eight thousand eight hundred eighty-eight na i-convert mo naman sa Philippine money, lumalabas na one hundred five thousand six hundred seventy-eight point three two.